Good morning, good morning mga kasipag at mga tiyaga. So, Merry Christmas and Happy New Year to all. So, ang isi-share ko sa inyo ngayon guys kung paano kami nakakatipid sa binhi ng kalabasa, uh, para ito sa nagtatanim ng kalabasa at sa mga balak pang magtatan- magtanim. So, ito yung ginagawa namin guys. Uh, ito yung mga binhi namin. Ito na yung mga itananim namin nung nakaraan. So, itong variety ng kalabasa na to ay Pia at Sophia. So, ito yung Sophia guys. Ito yung Sophia at dito naman yung Pia. Ito yung pabilog. Ito yung mga kalabasa guys. Ito yung mga klase ng kalabasa na makintal pag naluto. Uh, ito na yung hinahanap ng merkado ngayon. So, yan, in-stock namin to ng dalawa hanggang tatlong buwan mula pagka-harvest. So, ito na yung kinalabasan. Brown na brown na siya guys, pero pwede pang ulamin. So, ang ginagawa lang namin dito guys, uh, hinahati-hati lang namin at kinukuha lang namin yung mga buto. So, ito guys, uh, pwede na tong, pwede nang kunin tong buto. So, ito na yung mga pinagkunan ko ng iba guys. So, ayan, uh, napakaganda tong mga buto, malulusog. At uh, ito na rin yung mga nagbutuhan ko. Uh, ayan, uh, ipapahingi ko na to sa mga kapitbahay namin, sa mga nagbutuhan. So ayan, kakaalis lang ng buto yan guys. Uh, sa mga gustong mag-ulam ng kalabasa, so ayan, meron na dito. So ito yung buto, napakaganda. So ayan guys, uh, ang, ang gagawin ko lang dito, ibibilad ko lang minsanan, tapos ilalagay ko na sa lalagyan sa mga container at uh, kung gusto ko nang itanim, eh, pwede ko nang itanim. Sana makatulong sa inyo to uh, para makatipid tayo sa binhis at sa mga gastos. So, yun lang, uh, abang-abang lang kayo sa mga video ko na to para tungkol dito sa kalabasa na aking binubutuhan hanggang sa pagtatanim at pag-harvest guys. Uh, maganda-ganda rin to para sa bulaklak. Kung bulaklak lang ang habol, napakaganda to. So, so ayan na, dito muna nagtatapos. Abang-abang lang kayo sa mga video namin guys.